Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
They're, they're getting creative, attorney, no? At uh, like what I said, this pose a big problem po sa bansa natin at uh, kahit alam mo sir, dapat purihin kayo dyan sa customs boss at uh, so far sir, na-intercept nyo sir yung itong mga uh, drogang ito.
Sobra po.
Ang problema nga lang sir, eh ang tinatamaan naman yung ating mga O F Ws na yung iba sir na nagpapadala na kumbaga sir, eh wala namang kinalaman dyan sa issue na yan.
Naintindihan po namin, sir. Kaya nga po, sir, sa, sa utos po ni Commissioner Ariel Nepomuceno, no, uh, this week po we'll have, uh, siguro next week po pala, no, we'll have a series of uh, meetings, no, physical and online, no. So sisimulan kaming ang ang sisama ko na ho dyan si Deputy Commissioner Rosales, pati si Deputy Commissioner Ags Uvero, no, ng A O C G, no.
Apo.
Ang magiging topics po natin, hiwalay-hiwalay natin, sir.
Apo.
And of course, sir, no, if if pwede namin kayo maistorbo to join us. <laughs> Alam ko, medyo hindi niyo naman trabaho to, boss, pero uh, we, we would really like you to join us because, uh, you know, you're, you're a very important part of uh, how we disseminate information to our O F Ws.
Yes.
So ang gagawin natin, sir, um, magkakaroon kami ng meetings muna dito sa mga nakapending na na balikbayan box for distribution.
Apo. Apo.
Uh, yung pong nasa M I C P, yung pong Cargo Plus, A C E E, T P E, ganun po.
Yes, sir. Apo.
So, just to give everyone, lahat po ng mga O F Ws na gusto mag-join sa online at, uh, at at the same time, yung mga O F W groups po, no? Uh, worth mentioning, sina Ma'am Christine, sina Ma'am Amond, na to participate, and then we'll give them updates, and then kung ano po yung mga, uh, nasa na po yon next moves, kasi nga nagpalit po ng liderato, no?
Apo.
Uh, and, and si Commissioner Ariel Nepomuceno wants to make it clear to the, our, to our O F Ws that they're important to us, they're priority yan, naintindihan namin na matagal na yan.
Apo.
And may mga nakapending pong clearances, so inutusan niya na ako na i-consolidate lahat yan para mapabilis lahat yan. No? Pati